Best friends ba kayo? Bakit hindi kayo mag-best friend?
Papahinga po ng konti, tas maghugas ng pinggan, magluluto ng bigas.
Ako po si Annalie Binduan. Ako po ang nanay ni Caroline at Kimberly Binduan. Mabait yung isa, tsaka ano po, ma maasikaso. Mas malapit sa akin si Caroline, tsaka si Kimberly mas malapit sa papa niya po.
Pag gabi po, nagbabalot na kami ng kasaba. Seven. Matatapos kami ng ten or eleven.
Pag wala po silang pasok, doon po sila tumutulong na magtinda. Oo, proud po ako sa kanila. Kasi po, ano, sa kanilang edad po, marunong na sila sa buhay. Alam.
Sanjay ni. Dua puluh dua puluh mat. Kami balik-balik karga yo.
Yan yan po sila, tumutulong po silang dalawa parehas. Marunong na po yan ang mga yan, ma'am. Pag iwan silang mag-isa sa tindahan, sila na po ang ano, magtitinda mag-isa. Sinanay ko na po sa mga maliit pa po sila talagang ano, sa trabaho na sila naka, tinu, ano, sinanay ko na silang magtrabaho. Tumulong sa amin.
Ako si Gilbert Karunungan at ako yung father ng twins na si Anthony John at Anthony J. Na-surprise din po ako eh. Nung pinatawag ako po ng teacher nila, biglang nakita ko pitong kambal. So, nashock din ako. Sa ugali nila actually, magka-vibe sila. Very friendly nga sila eh. Actually, lahat ng bata dito sa amin nagiging kaibigan nila, including sa school, sa church. Yan.
Best friends niyo ba yung isa't isa?
Opo. Kasi po kami lagi po yung magkasabay, magkasama lagi, araw-araw.
Balita ko may mga crush na daw kayo dito sa classroom. Sino yung mga crush niya?
Si Caroline po. Si Kia.
Sinong crush niya?
Si Jay.
Crush mo si Jay?
Lalakad sila ba?
Ako po si Albert Gonzales, tatay nila Alvin at Aldrin Gonzales. Yung isa may pelat sa ilong, yung isa may nunal naman sa gilid ng ano niya, ilong niya. Uh, mahilig sila sa mga ano, gadgets, uh, bis, magbisikleta. Yung isa medyo ano, ma, masunurin yung isa. Yung isa po ma'am ano, medyo pasaway. Yung si Aldrin mas masunurin. Si Alvin naman minsan ano, sinusumpong ng ano rin, katamaran.
Minsan, kapag nagbabike ako, hindi niya, hindi siya nagpapaalam. Kinukuha niya lagi. Tapos nagsisilpon siya. Si mama ko nasa Hong Kong, O F W po siya. Tapos si papa ko sa bahay, nagtatrabaho.
May kanya-kanya naman silang gawain. Yung isa nagluluto, yung isa naman naghugas ng pinggan. Tumutulong din sila po ma'am sa ano, pag-aalaga ng mga baboy, mga manok. Mababait naman silang bata, marunong silang makitungo sa ibang tao.
Pangarap ko makapagtapos siya para matulungan namin pamilya namin.
Ako si Joy Rapis, nanay nung kambal, sina James Christopher at saka si James Christian. Ako po ay isang housewife at saka ang aking asawa ay isang labor lang po. Nung lumabas sila, nagulat ako na kasi kambal yung dalawa. Hindi ko alam na ganun. Kasi yung isa sa ospital, tsaka yung isa sa bahay lang. Oo, nagulat ako, ma'am. Kasi sinabi nung madam, ay hindi, nandun ako nung ano eh, nung nandun yung mga kambal. Kasi binantayan ko sila nung unang pasok nila. Sabi nila, andito yung pitong kambal, sabi ko. Eh, nakita ko naman, magkamukha yung ano, yung iba. Eh, samantalang mga anak ko, hindi sila magkaparehas. Di bali, kahit hindi sila magkaparehas, ma'am, mababait naman sila. <laughs>
Mas maganda daw po siya. Tapos medyo hindi po siya girly manabi. Pareho po kaming paborito ang mangga. Sinasabi namin sa isa't isa yung mga sekreto namin. Mag-best friend po kami.
Ako si Elizabeth Changson. Ako ang mother ni Lerica at saka si Lerian. Yung isa medyo malapad yung noo. Tsaka yung isa medyo ma, hindi masyadong malapad yung noo. Tapos yung isa medyo matangkad sa isa. Ang mga anak ko, masisipag mag-aral, masipag sa gawaing bahay. Halos lahat alam na rin nila. Yung isa medyo madaldal, yung isa tahimik. Pero minsan nagkakapalit din sila. Tapos yung isa kasi normal yan, kaya yung isa iba rin daw yung ugali. <laughs> Kasi yung isa cesarean siya.
Ako si Lorenza Terso, ang lola ng kambal na si Jan Kian at Jan Rian Tan. Yung magulang niyang babae, anak ko yon, nasa Taiwan. Yung manugang ko, nasa Manila. Nung una, medyo malungkot sila, nag-iiyak sila kasi malayo yung mama nila. Pero itong kwan na, matagal-tagal na, hindi na rin. Dahil nakakausap na nila sa tablet, ganyan, sa cellphone. Yun lang pag may sinasabi sila, "Ma, bilhan niyo ako ng ganito, Ma, magpadala ka ng ganito." Ayun ang gustong-gusto niyang mga bata sa mama nila.
Ako po si Krister Lim, labing dalawang taong gulang, grade seven. Siya yung ano, pi- parang pikon. Ang kapatid ko po ay mabilis maasar.
Close ba kayong dalawa?
Opo.
Si Krister at si Christian naman po, mahiyain pero mas madaldal si ano po, Christian kaysa kay Krister. Pag lunch break, nauna nang umuuwi si Krister. Hindi niya hinihintay si Christian. Magkaiba daw po yung gusto nilang dalawa.
Ako po si Michelle Aranlim. Ako po yung nanay ni Christian at ni Krister. Yung isa po may balat sa kamay. Tapos yung isa po medyo payat, tapos matangkad. Yung isa naman po medyo matangkad. Basta tinatawag ko lang po silang kambal, lalapit na po silang dalawa.